Ikinasal na sina Zanjoe Marudo at Ria Atayde. Ating balikan ang mga kaganapan sa magkasintahan na sina Ria at Zanjoe bago ang naganap na kasalan at ang mga detalye sa kanilang pag-iisang dibdib. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa Kasalan nina Zanjoe Marudo at Ria Atayde. The Engagement. Forever sounds good. Ito ang caption ni Ria sa Instagram nang inanunsyo niya ang engagement niya kay Zanjoe Marudo noong February twenty, twenty twenty-four. Inihayag ng celebrity couple ang magandang balita sa pamamagitan ng pag-upload ng series of sweet photos nilang dalawa. Ipinakita rin ni Ria ang engagement ring sa kanyang kaliwang kamay na mayroong isang malaki at kumikinang na diamond. Sa Instagram stories naman ni Zanjoe, makikita ang larawan niyang nakahalik sa pisngi ni Ria, na nakangiting ipinapakita ang kanyang engagement ring. Samantala sa comment section ng post ni Ria ay dumagsa ang mga good wishes mula sa kanilang pamilya, mga kaibigan at mga kasamahang artista nila ni Zanjoe. Kabilang sa nagpaabot ng pagbati ay ang kuya ni Ria na si Arjo Atayde at asawa nitong si Maine Mendoza. Maging ang mga kaibigan nilang sina Joshua Garcia, Angelica Panganiban, Maja Salvador, Janine Gutierrez at Kayla Estrada. Isa namang happy mom para sa kanyang anak ang batikang aktres na si Sylvia Sanchez matapos inanunsyo sa publiko ang engagement ni Ria at Zanjoe. Kasabay na pagbuhos ng pagbati para kina Ria at Zanjoe, naging bukas si Sylvia at ibinahagi ang isang pribadong sandali sa pagitan nila at ng couple. Nag-post siya ng mga screenshot ng tila umaga na video call kasama si Ria at Zanjoe at tila ito ang unang pagkakataon na sinabi sa kanya ng couple ang tungkol sa kanilang engagement. My heart is overflowing with joy, perfectly matched, caption niya sa kanyang post. Makikita ang tunay na kasiyahan sa kanilang mga mukha sa mga larawan. Sa isang litrato, makikita si Ria na ipinagmamalaki ang kanyang engagement ring habang si Zanjoe naman ay masayang ngumingiti sa tabi niya. Ria's rumored pregnancy. Pagkatapos ng pag-anunsyo ng kanilang engagement, bagamat marami ang nagalak sa pagsisimula ng Road to Forever ni Zanjoe at Ria, ay hindi pa rin sila nakaligtas sa mga intriga. Sa katunayan, may ilan ang nagduda sa kanilang engagement at sinabing masyadong mabilis ang mga pangyayari. Tila nga raw na mayroong mas malalim na dahilan sa likod nito, kung saan isa sa mga pangunahing haka-haka ay ang pagdadalang tao umano ni Ria. Nagsimula ang espekulasyong ito matapos kumalat ang isang blind item sa X na nagpapahiwatig na si Ria ang tinutukoy ng nilalaman. Ang issue ay mas lalo pang napansin at naging usap-usapan matapos na talakayin ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube vlog na Showbiz Update ang bagay na ito. Ayon sa nasabing blind item, ang aktres ay nabuntis ng isang aktor. Dagdag pa, ang naturang aktres ay may kapatid at inang artista. Dito tinanong ni Mama Loy ang kasamahan ni Ogie kung si Ria nga ba ang tinutukoy na naturang blind item. Tugon naman ni Ogie, maraming netizens ang nagtuturong si Ria nga ito dahil ang mga detalye ay tugma sa kanya. Lalo na't ng mga panahong yon ay kakaanunsyo pa lang ng engagement nila ni Zanjoe. Gayunpaman, nilinaw ni Ogie na walang tiyak na impormasyon ukol dito.
Sinabi rin ni Ogie na kung sakali mang totoo ang chismis, walang masamang maidudulot ito at hindi na rin daw nakakagulat ang ganitong bagay. Ayon sa kanya, nasa tamang edad naman sina Ria at Zanjoe at alam na ng mga ito ang mga kahihinatnan at mabubuting epekto ng pag-aasawa at pagbubuntis. Dagdag pa ni Ogie, kung sakali man na totoo ang balitang buntis si Ria, hindi nila kailangang i-anunsyo ang magandang balita. Mas mainam na hayaan na lang ang dalawa na mag-anunsyo. Ibig sabihin, ibigay na lang daw ang pagkakataon sa kanila na maglabas ng anunsyo. Gela Atayde reacts on Ria's rumored pregnancy. Matapos ang announcement na ginawa ni Ria at Zanjoe, ay agad namang lumabas ang chismis na buntis na si Ria na mariin namang itinanggi ng kapamilya actress at kapatid nito na si Gela Atayde. Sa isang panayam kay Gela ng A B S C B N noong March three, twenty twenty-four, itinanggi niya ang lumalabas na espekulasyon na nag-propose lamang si Zanjoe na nabuntis nito ang ate niyang si Ria. Ayon kay Gela, bagamat matagal ng plano ni Ria at Zanjoe na magkaroon ng kanilang sariling pamilya, pinag-uusapan din daw ng dalawa ang posibleng epekto ng P C O S o Polycystic Ovary Syndrome sa kalusugan ni Ria. Kung sakaling magkaroon ng anak si Ria, ayon pa kay Gela, hindi naman tutol ang kanilang pamilya rito, lalo na't nasa tamang edad na sila. Ang kalusugan ni Ria ay isa sa kanyang prioridad, lalo na't may P C O S siya at dati na na-diagnose ng herniated disc sa spine noong twenty twenty. Ginawa niya ang lahat para maiwasan ang operasyon, ngunit noong twenty twenty-one ay sumailalim siya sa spine surgery at nagtagumpay. Bilang advocate ng body positivity, kinakaharap niya ang mga pumupuna sa kanyang katawan. Kahit dumaan siya sa body dysmorphic disorder sa kanyang teenage years, hindi ito nagpabagsak sa confidence ni Ria. Sa isang media conference noong twenty twenty-three, ibinunyag niya na mayroon siyang hypothyroidism at wala na siyang gallbladder na nagpapahirap sa kanya na magpapayat. Kahit may mga kondisyon sa kalusugan si Ria na nagdudulot ng paglaki ng kanyang pangangatawan at sa kabila ng paglilinaw ng kanyang kapatid, patuloy pa rin ang usapin tungkol sa posibleng pagbubuntis niya. Sa katunayan, ilang linggo ang nakaraan ay muling nabuhay ang issue na di umano'y buntis ito. Sa isang Instagram post ni Sylvia Sanchez noong March twelve, twenty twenty-four, ay nagbahagi siya ng ilang larawan at video na kuha mula sa surprise party para sa kaarawan ng kanyang asawang si Art Atayde. Sa isang video, napansin na mapanuring mata ng mga netizen ang kakaibang dating ni Ria sa suot nitong isang itim na Empire cut-off shoulder dress na sinasabi ng ilang netizen na maternity dress. Kapansin-pansin din ang tila baby bump niya, subalit hindi ito masyadong malinaw dahil sa kanyang damit na tila nagtatago ng mga kurba. Mapapansin din na si Zanjoe ay parating nakaalalay kay Ria. Bagamat walang opisyal na pagpapatunay mula sa kampo ni Zanjoe at Ria, agad na nagpadala ng pagbati ang maraming netizen sa dalawa, pati na rin kina Sylvia at Art na inaasahan na raw na magiging lolo at lola sa kanilang unang apo. May mga nagpahayag din na batay sa video, mukhang totoo nga na buntis si Ria. Napansin din ang paglaki ng kanyang tiyan. Sa kanilang family picture ay tila nagtatago raw si Ria sa likod ng kanyang ama upang hindi masyadong maaninag ang kanyang tiyan.
Ria celebrates her birthday with Zanjoe's family. Ipinagdiwang ni Ria ang kanyang thirty-second birthday sa isang selebrasyon kasama ang pamilya ng kanyang kasintahang si Zanjoe. Ang masayang okasyon ay nakunan sa mga larawan at clip na ibinahagi ng kapatid ni Zanjoe na si Sunny Jean sa kanyang Instagram stories. Sa pasilip na nasabing pagdiriwang, makikita sina Ria at Zanjoe na nagsasalo sa ilang mga sweet moments nilang dalawa. Mapapansin ang pagiging blooming ni Ria sa mga larawan na nag-e-enjoy sa quality time niya kasama ang Marudo family. Sa isang larawan naman makikita ang matamis na halik na ibinigay ni Zanjoe kay Ria habang hawak nila ang birthday cake ng birthday celebrant. Mababasa naman sa isa pang Instagram story ni Zani Jean ang caption na "Happy birthday Ate Ria, love Marudo fam." Kalakip ang larawan ni Ria na kandong-kandong ang kanyang birthday cake. Sa isang video makikita ang nagduduet ang dalawa sa awiting Nothing's Gonna Change My Love For You habang nakaangkla ang kamay ni Ria sa isang braso ni Zanjoe. Maririnig din sa background ang boses ng kapatid ni Zanjoe na tinutukso ang kapatid na kinikilig nga raw ito habang kumakanta sila ni Ria. The Secret Wedding. Isang buwan matapos inanunsyo ang kanilang engagement, ginulat naman na Zanjoe at Ria ang publiko nang ibahagi ni Zanjoe sa isa niyang Instagram post nito lang March twenty-five, twenty twenty-four ang ilang wedding photos sila ni Ria. Caption niya sa nasabing post, three twenty-three twenty-four, Happy birthday my wife, kalakip ang isang red heart emoji. Hindi nagtagal, nagbahagi naman ang Nice Print Photography sa kanilang Instagram ng ilang mga snaps mula sa intimate civil ceremony wedding ni Ria at Zanjoe na ginanap sa Quezon City Hall. Makikita sa mga larawan ang malalaking ngiti sa mga labi ng newlywed couple na in love na in love sa isa't isa. May wedding photo rin sila nakabungis-ngis habang pinapakita ang kanilang mga kamay, suot ang kanilang wedding rings. Makikita sa background ng sagisag ng punong lungsod ng Quezon City. Ibig sabihin, ikinasal sila sa Quezon City Hall at mismong si Mayor Joy Belmonte ay nag-officiate ng kanilang kasal. Si Ria ay isang glowing bride suot ang kanyang stunning silk dress na gawa ni Martin Bautista. Ang civil wedding ensemble ni Ria ay may puffy off-shoulder sleeves, may flattering drape at isang sweetheart neckline. Ginawa naman siya ng makeup artist na si Denise Ochoa na isang blushing bride na pinanatili ang glam at sweetness sa pamamagitan ng pink tones niyang eyeshadow at cheeks. Samantala, ang hairstylist si Anton Papa ay nag-estilo ng loose dark locks na mayroong romantic waves na bagay na bagay sa maamong mukha ni Ria. Samantala, ang florist na si Kaino Ko ay nagdisenyo ng wedding bouquet ni Ria. As requested, all phalaenopsis, hashtag Kainofied Bridal Bouquet, ang caption niya sa kanyang I G story. Si Kaino rin ang gumawa ng simple and classic setup para sa wedding reception ni Ria at Zanjoe. Sa mga larawan naman mula sa photoshoot, makikita ang mga magulang ni Ria na sina Art at Sylvia na kitang-kita ang kagalakan para sa bagong kabanata ng buhay ng kanilang anak. Si Jella naman na nakasuot ng all-white smart cape blazer ay abot tenga ang ngiti para sa ate niyang si Ria. Samantala si Zanjoe naman ay isang napakakisig na groom sa suot niyang classic black tuxedo.
Pinanatili niya ang kanyang look na less formal sa pamamagitan ng open collar at walang suot na necktie. May special guest naman si Zanjoe sa wedding nila ni Ria, ang kanyang yumaong ina na si Rosana Acuesta na sumakabilang buhay noong twenty eighteen na literal na pinanatili niya ang alaala malapit sa kanyang puso sa pamamagitan ng pagpin ng kanyang ama na si Zosimo Marudo ng isang memorial lapel boutonniere sa may kaliwang dibdib niya. Ang tagpong ito ay tunay na isang emotional moment para sa father-son duo na nakuhanan pa ng larawan habang sila nagsalo sa isang taos-pusong pagyakap sa isa't isa. Sa isang serye naman ng Instagram stories ni Ria, ipinasilip naman niya sa kanyang fans at followers ang mga naganap sa wedding reception nila ni Zanjoe. Ilan sa mga inirepost niya mula sa kanyang mga bisita ay mga larawan nila ni Zanjoe kasama ang mga kaibigan nila. Sa isang Instagram story ni Ria, nirepost niya ang isang black and white photo nila ni Zanjoe habang napapalibutan sila ng confettis na nilikipan niya ng caption na "Happiest Birthday Ever." Nirepost din ni Ria ang larawan nila ni Zanjoe katabi ang kanilang white cat and dog-themed three-tiered cake.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!